Ang mga gastos ay isang bahagi ng buhay na hindi natin maiiwasan. Kahit na gusto nating iwasan ang paggastos ng pera, may mga pangangailangan na hindi natin maiiwasan. Narito ang ilang dahilan kung bakit ang mga gastos ay isang bahagi ng buhay. Una, pangangailangang mabuhay, the need to live. Kailangan natin ng pagkain, tubig, tirahan, at iba pang pangunahing pangangailangan upang mabuhay. Ang mga ito ay nagkakahalaga ng pera. Pangalawa, pangangalaga sa kalusugan, healthcare. Ang pangangalaga sa kalusugan ay mahalaga at nagkakahalaga rin ito ng pera. Pangatlo, transportasyon, transportation. Kailangan nating maglakbay upang makapunta sa ating trabaho, paaralan, o mga appointment. Ang transportasyon ay nagkakahalaga rin ng pera. Pang-apat, edukasyon. Ang edukasyon ay mahalaga para sa ating pag-unlad at pagkakataon. Ang pag-aaral ay nagkakahalaga rin ng pera. Panglima, mga pangangailangan sa pamilya, family needs. Ang pag-aalaga sa ating pamilya ay nagkakahalaga rin ng pera tulad ng pagkain, damit at edukasyon para sa ating mga anak. Pang-anim, pagpapanatili, maintenance. Ang pagpapanatili ng ating mga ari-arian tulad ng ating bahay o sasakyan ay nagkakahalaga rin ng pera. Sa pagtatapos, mahalagang tandaan na ang paggastos ay hindi masama. Ang susi ay ang matalinong paggastos. Dapat nating siguraduhin na ang ating mga gastusin ay nakatuon sa mga bagay na talagang kailangan natin at mahalaga sa ating buhay. Dapat din nating mag-budget at magtipid upang makaiwas sa utang at makapag-ipon para sa ating hinaharap. Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang aking video. Sa ngayon lang po nakapanood ng aking video ay follow nyo po ako sa YouTube channel. Please subscribe sa at Bro Cris Channel at follow sa aking Reels sa Bro Cris Montadraya at like, subscribe, share, and comment. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life. Thanks for watching and God bless.